Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po kayo? Sana po ay nasa mabuti at maayos na kalagayan ang bawat isa at patuloy na lumalago sa ugnayan sa ating Panginoon. Tayo po ay nagpapasalamat sa pagkakataong ito na tayo po ay magkasama-sama dito po sa ating programa. Muli, ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C Radio T V. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Gayun din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing linggo, alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. At uh, siyempre tayo po'y nasusubaybayan regular mula Lunes hanggang Biyernes gamit po ang iba't ibang mga partner station sa radyo. Salamat po sa inyong pagsubaybay. Pag-usapan po natin ngayon ang paghahari ng Diyos sa ating buhay. Isang napakalaking bagay na kadalasan po ay yung bang uh, tatanggapin natin si Jesus bilang tagapagligtas dahil gusto nating mapunta sa langit, pero ang isang aspetong kadalasan po ay napapabayaan ay yung paglago, napapabayaan sa kadahilanan po na oftentimes ay gusto natin yung salvation but we do not want the Lordship of Jesus in our lives. At ito po ay hindi tamang kalagayan. Ano po? Kinakailangang maunawaan natin na yung pong uh, ating kaligtasan at uh, pagpapasakop ay isang tuloy-tuloy na proseso na pag kinilala mo siya bilang tagapagligtas at Panginoon, eh nangangahulugan pong pumasok ka sa isang relasyon at yung relationship na yon ay may panibago pong mga tawagin na nating responsibilities that if we do not do them well, then we will not be successful in that particular relationship. Kagaya po ng illustration natin nung isang araw, di ho ba pag merong binata na nag-asawa, aba, eh alam natin na yung pong uh, pag-aasawa na yon is a transition from an old way of life, an old lifestyle to a new lifestyle. Mula sa dating pamumuhay, dating kinagawian, dating mga kinasanayan, patungo po sa bagong mga kasanayan.
Kaya nga paminsan ito ho yung uh, malaking challenge, ano? May mga tao po, they want to get married but they do not want to give up the lifestyle that will challenge their marriage. Gusto pa rin nilang panghawakan yung dating lifestyle na hindi na po naaangkop sa panibagong relasyon. At kung kayo po ay married or kung kayo po ay may mga kilala na married at alam niyong ganyan ang buhay, na yung bang uh, married pero buhay binata o dalaga, alam po ninyo na yung relationship bilang mag-asawa ay magiging napaka-challenging sa kadahilanan po na merong lifestyle na dapat sana'y tinalikuran, binitawan, iniwanan, na hindi po ginagawa, kaya yung kasalukuyang relasyon ay nagiging mas mahirap. Kaya kahit sa human relationship, ito po ay kailangan nating i-recognize. Now that we have a relationship with Jesus, no, umpisahan natin dyan, eh ano ho ba yung dapat nating gawin? Okay? Uh, isa pong napakagandang halimbawa, yung makikita natin sa John chapter eight. Dito po sa John chapter eight ay meron pong babaeng nahuli sa akto ng pangangalunya at siya po ay dinala sa Panginoon. At kung babasahin niyo po ang ilan sa mga English translation, ang sinasabi po roon, dinala siya sa Panginoon para magkaroon po ng isang pagsubok. No? In other words, they wanted to trap Jesus. Sa paanong paraan? Kasi nagdala po sila ng isang case study na kung saan mahahati po ang opinyon ng mga tagasunod ng Panginoon. Now, keep in mind, ha, tandaan po natin to, uh, ang malaking hamon po rito ay paanong uh, sisirain yung mga followers ng Panginoon. Dahil, if you remember, uh, merong time na gusto po nilang dakipin si Jesus. Uh, kaya lang, because Jesus was so popular at yung kanyang mga followers were with Him, ay hindi po nila magawa yung gusto nila. So, ang gusto nila mangyari ngayon, hatiin natin yung crowd. Pag-away-awayan natin yung crowd. Kaya, yung pong mga Pharisees, Sadducees, mga religious leaders, aba, eto na kung ano-ano mga tanong. Kaya kung maalala niyo, may mga tanong na pumapabor sa mga Saduceo, may mga tanong naman na pumapabor sa mga Pariseyo, na pag napaglaban mo yung dalawang grupo na ito, pag hindi ka maingat at sumagot ka ng pumabor sa isa, aba, eh mahahati po yung crowd. At pag nahati yung crowd, ayan na po, madali nilang mapapadakip ang Panginoon. So sa case na ito, ang mga sumusunod sa Panginoon ay composed po ng mga religious leaders. At ang ilan po sa kanila ay masasabi po nating sa lipunan ay tinitingala. And then, meron po tayo mga tax collectors at uh, keep in mind na pag sinasabi pong tax collectors, usually po may karugtong eh, tax collectors and sinners. So, ibig sabihin, mixed crowd po ito.
Merong mga religious, meron naman yung makasalanan na normally, hindi mo makikitang pinaghahalo sa isang pagtitipon ang mga ito. But they were followers of Jesus, so they were together. So ang ginawa po nila, dinala kay Jesus ang isang babae na nahuli sa akto ng pangangalunya. Kasama ng pagdadala sa kanya ay ang katanungan at binigyang diin, sang-ayon sa nasusulat sa mga utos ni Moses, ang ganitong uri ng tao ay dapat batuhin hanggang mamatay. Ano ang iyong gagawin? Yan ako, naku po. Yan po ang dinala nilang tanong sa Panginoon. Now, tandaan niyo to ha. Imagine niyo, kasama kayo sa grupo. So mixed group po ito ng mga taong talagang very loyal sa law ni Moses. At meron pong mga tao na uh, kung tawagin natin ay mga social outcasts dahil po sila'y makasalanan. Ngayon, tingnan niyo ha, pag sinabi ni Jesus, okay, sundin natin ang sinasabi ng kautusan, batuhin. Eh, paano yung mga tax collectors and sinners, prostitutes na sumasama sa Panginoon? Abay, di biglang mahahati po ang grupo. Paano naman pag sinabi niyang huwag batuhin? So yung mga religious leaders naman ang aalma at sasabihin isa siyang bulaang tagapagturo dahil maliwanag na sinasabi naman sa kautusan uh, kung ano ang gagawin sa ganitong uri ng tao. Abay, napakarunong ng ating Panginoon. Anong sinabi niya? Sige, kung sino ang walang kasalanan, siya ang maunang bumato. Aba, kakaiba ho yun, ano? Uh, hindi niya pinigilan, hindi rin niya pinayagan, pero binigyan niya ng qualification. Okay, ulitin natin ha. Hindi niya pinigilan, hindi niya pinayagan, binigyan niya ng qualification. At ano yung qualification? Kung tingin mo, wala kang kasalanan, o batuhin mo na. Kumbaga, ikaw na yung magdidikta ng sarili mong aksyon. Kasi uh, ang gusto po nila mangyari, si Jesus ang sumagot, si Jesus ang magdidikta. Ang gusto nilang mangyari, kay Jesus manggaling para meron silang dahilan para itong Jesus na ito ay mapigilan. Ano nangyari ngayon? Sige, kayo magpasya. Kung tingin mo na mas mainam ka dyan sa taong yan, di gawin mo yung gusto mo. Ano nangyari? Ang sabi ho ng passage, mula sa pinakamatanda hanggang sa pinakabata ay isa-isa hong umaalis. Ano po? So ibig sabihin, walang nangahas na batuhin yung babae. Ang ine-expect nila, makakahanap sila ng trap para si Jesus ay dakipin at buwagin yung grupo na sumusunod sa kanya. E kabaliktaran ho ang nangyari, nagkaroon sila ng realization na teka lang, bakit ba natin inilalagay ang ating sarili sa isang kalagayan na tayo ang masusunod samantalang tayo rin naman ay makasalanan. Pero ang gusto ko pong i-highlight dito, kung ano yung nangyari pagkatapos nun. Ano ba yung nangyari? After that, ano po nangyari? Ito po. Now, nanatili yung babae, naiwan siyang kasama ng Panginoon.
At uh, tinanong siya ng Panginoon. So Jesus straightened up and asked her. By the way, this is John chapter eight verse ten to eleven. Woman, where are they? Has no one condemned you? Nasaan sila? Meron bang humatol sa iyo? Ang sagot ng babae, No one, sir. Then neither do I condemn you, Jesus declared. Go now and live your life of sin. Kaya ko po gustong bigyang diin itong partikular na talata na ito ay dahil sa katotohanan na napakalinaw. Hindi po siya pinatawad, hindi po siya binigyan ng kalayaan sa kasalanan para lang ipagpatuloy ang maling pamumuhay. Kaya nga ang sabi ng Panginoon, neither do I condemn you, go now and live your life of sin. Iwanan mo na yan. Huwag ka nang bumalik sa ganyang uri ng pamumuhay. Yan po ang idea ng Lordship. So ang makikita nating una sa lahat, from condemnation to salvation. Kaya po tayo pinatawad para alisin sa kaparusahan, sa penalty ng kasalanan at ilagay sa isang panibagong katayuan. Ang sabi nga sa John five twenty-four, I tell you the truth. Whoever hears my word and believes him who sent me has eternal life and will not be condemned. He has crossed over from death to life. Alam nyo, ito'y isang bagong-bagong konsepto sa marami nung panahong iyon. Abay, bakit? Abay, tandaan nyo po na nung time na iyon, marami sa kanila ay naniniwala na kaya binigay ang kautusan para sundin at pag nasunod mo, ikaw ay pupunta sa langit. Kaya lang, ang isang malaking problema po, habang lalo nilang hinihimay yung kautusan, lalo silang naguguluhan at nakikita na teka lang, kahit tayo ay hindi qualified para gawin o sundin ang mga bagay na ito. Dahil makasalanan tayo. Kaya nga, di ba sinabi ni Pablo sa Romans chapter three verse twenty, the more we understand the law, the more we understand how sinful we are. Mas lalo nating nauunawaan ang kautusan, ay mas lalo nating nakikita at naiintindihan ang ating pagiging makasalanan. Ang bigat, ano? Habang inuunawa natin yung kautusan, the more we try to understand the law, the more we understand how sinful we are. Totoo nga naman, habang inaaral mo ang kautusan, marirealize mo, naintindihan ko naman. Pero bakit hindi ko magawa?
Anong pinapakita sa'yo na yung katotohanan na ang problem ng isang tao is not the intellect, ang problem niya ay meron siyang sinful nature. Dahil kung ang solusyon lang po sa problema ng kasalanan ay kaalaman, di sana'y ang mga taong naging maalam ay hindi na po magkakasala. Pero alam natin ang katotohanan. Kahit alam natin ang tama, tayo po ay meron pa ring desire na magkasala sapagkat ang sabi ho sa Galatians five seventeen, yes, we have a sinful nature, but at the same time, we have the Spirit. So these two forces are constantly fighting each other, so you are not free to carry out your good intentions. So una po, from condemnation to salvation. Pangalawa, tingnan niyo po yung transition. And we will look at a very important passage. Pakinggan niyo maigi ha. Sa First Peter chapter one, verse eighteen to nineteen. Gusto ko hong uh, unawain nating maigi itong passage na ito. Ito po ang sinasaad. Uh, First Peter chapter one, verse eighteen to nineteen. For you know that God paid a ransom to save you from the empty life you inherited from your ancestors. And the ransom He paid was not mere gold or silver. It was the precious blood of Christ, the sinless, spotless Lamb of God. Now, tingnan niyo po ang sinabi ng talata. In other parts of the Bible, ang sinasabi ron, He paid for the penalty of our sins. He ransomed us from our sin. Pero dito po sa particular na talata na ito, kung napakinggan niyong maigi, ang sinasabi po dyan, God paid a ransom to save you from the empty life you inherited from your ancestors. Isang pamumuhay na walang kabuluhan. Now, what comes to mind every time na mababasa ko tong empty life ay yung sinabi ni Solomon sa Book of Ecclesiastes. Kung familiar po kayo sa writings ni Solomon, particularly sa Ecclesiastes, alam po ninyo na sa opening statement pa lang, ang sabi niya, everything is meaningless. Alam niyo, maganda yung P O V doon. <laughs> Ano yung P O V? Madalas ko mabasa sa social media. Ang ibig sabihin ho niya ay point of view. Ba't ba niya nasabi? Talaga bang sinasabi niya na walang kwenta ang mga bagay? Hindi po. He was observing yung pong pinaglalaanan ng panahon ng mga tao. So he was looking at one generation, comparing it to the next. So tinitingnan niya, ano ba yung behavior ng mga taong to, no? One generation to the next. Now, ang napansin niya, yung mga pagkukulang ng nauna, inuulit ng kasunod. Yung mga pagkakamali ng nauna, ginagaya lang ng kasunod. So ano po nangyari? Yung empty life na ito, mamumuhay yung una, magiging abala sa kung ano-ano. Things that are not significant, things that have no eternal significance. Tapos mamamatay yung generation na yon, and then another generation will, will rise up, tapos gagawin din ang kaparehas na kamalian. Kaya nga ang sabi ho ni Solomon, ah, it's just repeating itself. Paulit-ulit.
Di sana'y ang naunang henerasyon ay magbibigay ng aral para sa next generation. Why? Because we can learn from their wisdom or we can learn from their mistakes. Either way, may matututunan ho tayo. Matuto man tayo mula sa kanilang karunungan, matuto man tayo mula sa kanilang kamalian, we can still learn something from them. Pero pansinin niyo po ang sinasabi ho ng talata, iniligtas tayo ng Panginoon doon sa empty life na yun. Paisipin niyo nga naman, ang tao magrereklamo bakit nagkaganon ang kanyang buhay. Bakit po? Because we get so distracted. Binigyan tayo ng gift of life. Ngayon, pag tiningnan niyo po ang tao, binigyan tayo ng buhay, talent, oras. Paano natin ginagamit ito? Di ba? Araw-araw nakikita natin kung paano sinasayang ang oras, talento, kakayahan. We devote this to things that are secular, but not to things that are spiritual. Things that are temporal, not to things that are eternal. So, anong nangyayari po bandang huli, pagdating sa dulo, we look back at masasabi natin, bakit nga ba hindi ko pa naibigay ang mga bagay na ito sa mga bagay na lalong mahalaga? Yan po ang kaisipan. Kaya nga, nasa kapasyahan po natin eh. Hindi naman sinasabi ni Solomon na walang kwenta lahat. Ang sinasabi lang niya, tingnan mong maigi yung pinaglalaanan mo. Baka walang kwenta. Ang term pa nga ginamit niya, just like chasing after the wind. Ewan ko ho kung nasubukan nyo na mag-eksperimento na habulin po ang hangin. <laughs> Alam po natin, di natin yan aabutan. At kung abutan mo man, hindi mo nga alam kung naabutan mo na. So ang bottom line is, it is a tiring uh, exertion of effort that leads to nothing. It is vain, it is empty. At ayaw ng Panginoon na maglagay lang tayo ng buhay sa ganyang bagay. Kaya nga pag tayo po ay merong relationship sa Panginoon at siya naghahari, ang nangyayari po doon, we learn to live life for His glory. What matters to Him should matter to us. What is important to God should be what we should consider as important. Dapat yun ang ating pinaglalaanan ng panahon, ng buhay, ng ating uh, kakayahan. Hindi na po yung mga bagay na walang kwenta. Kaya nga paminsan mapapaisip ka, no? Diba sabi ng Panginoon doon sa isang mayaman, what does it profit a man if he gains the whole world yet forfeits his soul? Ano naman ang napala mo, nakamtan mo lahat yan? Eh di ba naalala ko yung, yung rich young fool. Ang sabi ng Panginoon, di ba yung taong to nangangarap eh. Ang ganda ng kanyang pangarap eh. Sabi niya, gigibain ko itong aking warehouse, yung storehouses. And then magpapagawa ako ng mas malalaki. And then, uh, ganito ang gagawin ko, tapos kikita ako, tapos kakain na lang ako, magpapakasasa. Eto ngayon, sumingit yung Panginoon sa eksena. Anong sinabi? Hangal ka, sa gabing ito, babawiin ko buhay mo.
Alam mo, kakatakot yung kaisipan na yun, ha? Yung biglang papasok sa eksena yung Panginoon. Ilagay natin sa personal na konteksto natin habang nagpaplano ka, magninegosyo ka, magpapalaki ka ng mga anak, habang iniisip mo ano yung future mo, uh, habang ginagawa mo lahat yan, ano kaya kung biglang sumulpot ang Panginoon at nangusap, hangal ka, paano kung bawiin ko ang iyong buhay ngayong gabi? Paano lahat yan? Uh, paminsan po ay, um, I would say, isa sa malungkot na responsibility ng pastor ay yung pong uh, kausapin yung malapit ng mamatay. And sometimes kaya po malungkot dahil you hear a lot of regrets. Maraming tao po ay merong regret sa ganong punto. Kasi nga, sabi nga eh, yung mga bagay na mahalaga noon, eh usually ho, pagka nandun ka na sa dulo, parang biglang nawawala ng halaga. And then you realize, meron palang mas mahalaga. Kaya nga sabi ng iba, pagka malayo ka pa o hindi mo iniisip yung kamatayan, ang nasa isip mo is what you want to do. Pero pag nasa dulo ka na, nasa isip mo, what the Lord wants you to do. Kasi alam mo, may accountability ka na eh, mananagot ka na eh. So anong gagawin? So anyway, in one of those occasions, talagang, actually hindi lang isa, kundi maraming beses, maririnig mo yung nagsasabing, Pastor, pakipag-pray na sana humaba pa yung buhay, ma-extend pa, et cetera, et cetera. Alam nyo, walang problema doon. We can pray for that. Pero ang nakakalungkot na reality, mga kapatid, hindi tayo namumuhay as good stewards of the time, talents, and treasures that God has given. Pagdating sa dulo, hihingi tayo ng extension. Ang tama pong dapat gawin is to use life properly. Na anytime tayong kunin ng Panginoon, we can say, Lord, I have fought the good fight, I have finished the race, I have remained faithful. Kung i-extend ng Panginoon, well, salamat. Kung hindi niya i-extend, then salamat pa rin because we have gotten the wisdom to use life properly. So pag-isipan natin, mga kapatid, ano, baka mamaya eh, yung bang sinasabi natin si Jesus ay Panginoon ng aking buhay, ay isang bagay na iniisip mo lang pero saka na. Ngayon eh, nasa plano lang pero saka na, saka na, saka na. Ang katanungan pong napakalaki sa kasalukuyan, kumusta ang iyong buhay? Kumusta ang implementasyon? Di ba? Kasi yan po ang napakahalaga eh. So from a life of emptiness to a life of eternal significance. Pangatlo at panghuli, from a self-centered life to a Christ-centered life. Tingnan niyo po ang sabi sa First Corinthians six verse nineteen to verse twenty. Again, this is First Corinthians six, nineteen to twenty. Do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God? You are not your own. You were bought at a price, therefore honor God with your body. Parangalan natin sapagkat tayo po ay tinubos ng ating Panginoon. So nangangahulugan ito, mga kapatid, na pag tayo kumilala kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, hindi lang yung mga salitang bibitawan. Yan po ay katotohanan na dapat ipamuhay. Yan po ay hindi lamang mga salita na sinasabi, yan po ay realidad na dapat humuhubog sa ating buhay. Hindi ho po pwede na tinanggap mo si Jesus and yet you still live a self-centered life. Kailangan tiyakin natin sa lahat ng ating ginagawa, ito ba ay ayon sa gusto ng Panginoon? Tinubos niya tayo and we have to use our lives for His glory and honor, for what matters to God. Merong pagbabagong nagaganap eh. Kaya nga si Pablo, di ba niya, sabi niya dun sa second uh, uh, Timothy chapter four verse seven, I have fought the good fight, I have finished the race, I have remained faithful. Bakit niya nasabi yon? Kasi talagang nandoon ang pagtatalaga ng buhay sa kung anong mahalaga sa Panginoon. Kaya niya nasabi yon dahil pinili niyang gawin kung ano importante sa ating Diyos. Sabi nga niya sa Acts twenty twenty-four, However, I consider my life worth nothing to me, if only I may finish the race and complete the task that the Lord has given me, the task of testifying to the gospel of God's grace. Napakaganda, no? So, ibig sabihin, isang taong may pagtatagumpay sapagkat siya po ay taong naglaan ng kanyang buhay sa kung ano ang mahalaga sa ating Panginoon. Sana po'y maging hamon ng episode na ito na pag-isipan natin ang ating buhay. Kumusta po ang paglakad natin sa pagpapasakop sa ating Panginoon? Tayo ba'y namumuhay ng ayon sa kanyang kalooban? Masasabi ba nating good steward tayo ng mga bagay na kanyang pinagkatiwala o tayo ba'y nahahadlangan ng ating mga kaabalahan sa mundo? Kaya hindi natin nagagawa kung anong mahalaga sa ating Panginoon. Naway piliin natin ang tama at mamuhay para sa karangalan ng ating Diyos. Muli mga kapatid, ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.